Hi! Purihin natin si Jesus, Maria, at Jose. Kumusta naman kayong lahat? At napakainit ng panahon. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga ginagawa na may pag-iingat. At huwag kalimutang uminom palagi ng maraming tubig dahil alam natin na yung sobrang init ng panahon ay nagdudulot ng panghihina sa ating katawan. Mahirap maubusan tayo ng tubig at alam natin na ang tubig ay buhay. Ito rin ay nagbibigay sa atin ng lakas at tibay. Kung kulang tayo sa tubig, tayo rin ay mamamatay. Kaya nakakatuwa na narinig natin sa mga pagbasa, dalawang beses na, na si Jesus ay nagpapakilala na siya ang pagkain na nagbibigay buhay. Pakinggan din natin ang ating mensahe, ang mensahe ng ating ebanghelyo sa araw na ito. Sa araw na ito, araw ng Myerkules, nasa ika-17 araw na tayo sa buwan ng Abril, 2024. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 35 hanggang 40. Ano ba ang nilalaman ng ating ebanghelyo sa araw na ito? Dito ay sinasabi ni Juan, isang ebanghelista, na si Jesus ay nagpapaalala sa mga naniniwala sa Kanya, sa mga taong hindi naniniwala sa Kanya, sa makatuwid sa lahat ng mga nakikinig sa Kanya, na siya ang tinapay ng buhay. Inulit niya naman ito, pangatlong araw na. No? So, ibig sabihin, mahalaga ito, importante ito. Sa buhay ni Jesus, sa kanyang panahon, mahalaga ang tinapay. Kung tayo mga Pilipino, ang mahalaga sa atin ay bigas. No? Bahala wala tayong ulam, importante may kanin. Sa panahon ni Jesus, at kahit hanggang ngayon, ang mga Israelita ay hindi sanay kumain ng kanin. So, ang pinaka sentro, ang pinaka common na pampatawid gutom, yung kinakain nila sa hapag, ay tinapay. So, ibig sabihin, ang mga tao ay naghahanap ng tinapay araw-araw. Dahil ito yung Basic foods nila. Parang tayo, di ba? Marami sa atin, lalong-lalo na yung mga ordinaryong tao, dahil alam natin na posible yung mga mayayaman ay nagtitinapay lang, nagpapasta. Pero sa mga ordinaryong tao, ako, hindi pwede na walang kanin. Kaya, naghahanap tayo ng kanin, di ba? Pagdating sa bahay, sabihin natin, may kanin ba? Hindi tayo nagsasabi na, may ulam? Mas unahin nating hanapin ang kanin kaysa ulam. Dahil alam natin na kahit walang ulam, basta may kanin, okay na. Pero siyempre, mas maganda may kanin pa, may ulam din. So ang gusto lang ipaabot na kung ang halos lahat ng mga tao ang hinahanap tinapay palagi, araw-araw, breakfast, dinner, or lunch, or I don't know kung ilang bisis ba kumakain, 3 bisis ba, 2 bisis, 1 bisis, ay talagang hinahanap ang tinapay. Parang gusto ni Jesus iparating sa ating pagbasa kung gaano katindi ang paghahanap ng tinapay, sana ganun din katindi ang paghahanap sa Kanya. Kaya ang sabi niya, ang sinumang lumapit sa Kanya, sa akin, ay hindi gugutumin. Mga kapatid, pagnilayan natin ito. Sana tayo ay magsikap na hahanapin din si Jesus, gaya ng paghahanap natin ng kanin. Parang sa konteksto ng mga Pilipino, parang pwede natin sabihin si Jesus ang kanin na nagbibigay buhay. Di ba maganda pakinggan? No? So siguro yun din. Hahanapin natin palagi si Jesus na parang kanin sa hapag. Dahil alam natin na kung hindi tayo makakain, tayo ay manghihina, tayo ay mawala ng lakas, tayo ay walang kabuhay-buhay. Sana ganun din, kung wala si Jesus, tayo rin ay manghihina, mawala ng lakas, walang kabuhay-buhay. Amen? Si Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, Ikaw ang aming buhay, Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming sandigan. Maraming salamat. Amen.